Ang dami mga kalabasa oh. Hindi pa ganito nun karami ang product mo.
Ining ibabaw. <laughs>
Ano?
Ah, pwede naman nung gayan.
Ayun oh, mga luya oh. Yun guys, pupunta lang tayo ng ano dito sa sentro ng pamilihang agrikulturang produkto dito sa Quezon. Ang alam ko si Prosi Alcala ang nag-project niya ito. So this is the first time na pupuntahan natin yung lugar kasi nung time na nandito pa ako sa Pilipinas, nakikita ko yung building na yon is kukunti lang yung ano, yung mga maninindahan doon. So titingnan natin kung ano ng development doon sa lugar na yon. Unang time natin na papasukin itong lugar na to. May bibilin tayo kalamansi na dadalhin sa UK. Pinipiga namin, ginagamit namin panglagay sa mga lutuin. So titingnan natin kung ano ng development ng lugar na yon. Lapad na ng kalsada dito oh.
Ayun yung
Aba, ang dami mga kalabasa oh. Andito tayo sa pamilihan ng produktong agrikultura sa Quezon. Alam ko si, ay siya nga si Prosi Alcala nga ang nagpapagawa nito.
Ang dami ang gulay oh, sa kabila.
Oo. Hindi pa ganito noon karami ang produkto dito noon eh, nung bago pa to, nung umalis ako.
Nung
O ngayon ko lang uli ito mapapasok.
po para pumunta kami dito, ito parang di ganito kaganda pa ito noon.
Tingnan natin to. Bibili tayo ng mga kalamansi.
Mamamalengke.
Laki pala nito oh.
Daming ano, patola?
Ngayon ko lang napasok to.
Ano?
Bagsakan ito ng mga gulay dito sa palengke. Bagsak. Ito sentro ng bagsakan ng mga gulay dito sa Quezon. Dami oh.
Bawang, sibuyas.
Ayun oh. Ang laki nitong lugar na to oh. Magkano kilo? Tanong mo na.
Ano? Ito?
Bibili sila ng kalamansi.
Ha?
Ano ba po kailangan yung Pagka hinog ay amano na yun.
Ha? Ah, hindi na maganda ang pigay.
Tsaka hindi kaasiman ay.
Magkano kilo?
75 po dito.
Walang bawas?
Ganito lang po yun. Magkano gang ilang 5 kilos po yun eh.
May 5?
5 kilos.
May 5?
Ibig sabihin, nakakonsumo tayo ng ganun ka, no?
Eh, kasi alam ko yung nagbalik pa si Itay noon eh. Noong una ay kalahati. Tapos parang bumili uli si Itay.
Oh, ang dami yan eh.
Oo, ay, ipipreser natin.
Pag napiga ko kayo isang
Ilang bote yun ng ano?
<laughs> Hindi nila alam yun eh.
Isang red shot.
Piniga.
Ah, magkano lang yun?
Ipipreser.
Makakarating yan ng UK.
Ipipreser namin. Oo. Mga ilang bote yon ng 1.5 o 2 liters?
Hindi po namin sure eh.
Hindi nila alam yun eh.
Mga dalawa lang mo siguro yan.
Ha?
Pipigain mo eh.
Ha?
Mga dalawa lang siguro.
O hindi naman. Kasi bumili kami dati noon.
Mahigit yan, mahigit.
Parang isang sako din ata ay kasi nalagsan kasi nung unang binili mo. Ayun na.
Depende oh. Sa kalamansi kasi iba't iba naman ang ano ng ano eh.
Hindi, tsaka, oh, minsan, ang ginagawa kasi namin dyan, pinipiga namin, nilalagay namin sa 2.5 liters na lalagyan, halimbawa ay sa bote ng mga soft drinks, ipinipreser namin.
Hindi, ay mas maigi. Hindi masamang ano. Yun na lang. O sige yun. Tingnan mo nga tayo kung ayos.
Water jug na yun.
Tapos, yun, dinadala namin sa UK.
Kabilin-bilinan niya ng dalawa.
Kasi iba ron eh, may lemon doon pero iba talaga ang kalamansi.
Oo.
May pagkapait yung lemon, pag kalamansi talagang maasim.
Ano tay?
Kaya mas maigi talaga ang kalamansi compared sa lemon.
Hinog.
Kaya, mababa pa eh.
Hinog, hinog. Hey.
Mataas pa dito.
Tayo pa Maynila na.
Wala na nanay. Magaganda naman po
Oy, wala na naman
Sa isang linggo, ang hirap
ang inaayos pa namin ng dahon.
tayo.
mag-freezer.
Para hindi nasa ano sa timbang.
Ang balik natin ay 19 ba 20?
19, gabi na tayo dadating ng 19.
Oo, wala na namang mga lakad.
Kinabukasan, kikitain ko pa si Payat. Tapos yung kay Clark pa, di ba ililib si sa crematorium.
Kahit wala kayo, aming pipigain. May pressure na naman doon kay Kuring at saka doon sa amin.
Ano yung battery?
Oh, madali naman yan. Madali na bumalik.
Ay, pag 20 kilo, 20, ano ba, ano?
Kalahati. Oh, halimbawa.
Kalhate.
20, mga 20 kilos na lang. Hindi, dito na kumuha.
20 kilos lang.
Masako naman kayo eh.
Dito yan, oh, para makita niya na ito eh.
Oo, ito na.
Oo.
Para ano,
Hindi ba matigas tayo? Hindi mahirap pigayin ito?
malalambot po yan.
Ax po yan.
Ayan na dito.
O, sige. Miss, tawad naman ha.
Wala na po eh.
<laughs>
Ito na nga lang ho ang kami binabantayan din eh. Magaganda naman po yan.
Sige.
Ase. Amen na yan.
Sawa ko, tawad eh. Ang galing mamalengke eh.
Ha? Tawad.
Pero nanay, medyo mas maliit po ito ha.
Ha?
Ito po yung medyo mahilab-hilab po eh. Madami po kayong katas na makukuha dito.
Mahilab-hilab.
Sige.
Ay, di ba pili? May May diretso lang po.
Ay, maliit oh.
Kaya magandang mamili dito kasi wholesale.
Anong diretso?
Takal po.
Hindi pwede mamili.
Hindi po. Diretso lang po.
Oo, diretso yun eh. Hindi yan ano.
Hayaan mo na, Nay.
20 kilos, i-anuhin mo.
Nining, ibabaw. <laughs>
Ah, pwede naman nung gayan. May kiraan na lang.
Ganunin mo. Kalamansi, kalamansi.
Hawak mo na tatad. May bibigay, may, ano kayo na ako sa inyo?
Ilang kilo?
20.
Oh, pero mo yung 20 kilo. Oh. Pipigain mo yung 20 kilo. <laughs>
Kaya nga, tinaon ko na dito sila para may katuwang pagpipiga.
Maghapon kang magpipipiga niyan.
Ay, kaya na kami sina ate, ano. Sina ano.
Parang natin na ako magtabi mamaya natin to.
Ilang kilo po ba?
20.
Ulo o yung ka...
3.
Ayun oh, mga luya oh. Gandang mamili dito ng ano oh. Ano ito?
Talong.
Ah, talong bagang. Ah, talong nga oh, talong.
Talong yan.
Talong. Talong, sibuyas, bawang.
Pwede kang magdala ng palaya. Upo. Mahal sa atin ang ganyan ng upo, magkano?
Ano oh, mga upo oh.
Oh.
Nakapak na oh.
May mangga niyo.
Ano yung patatas? Ano?
Oo, patatas. Papaya, oh.
Yan ang mga produkto natin sa Quezon, no.
Ano sila?
Saan nagpunta si nanay, saka si tay?
Saan?
Ha?
Saan?
Ewan ko saan nagpunta. Saan nagpunta? Patola, oh. Okra.
May pusa pa, oh. Nakatali yung pusa.
May pusa pa, oh. Oh. Sayote. At mga patatas.
May mangga niyo.
Yung si nanay tsaka si itay nabili ng ube. Kasi yung mga anak ko nagre-request ng ube.
Ayaw nga. Ayaw nga panggawain.
Oh.
Ayaw, Billy labi, Mama don't ask tatay to make one.
Ano yan, tay?
Ano tayo binili mo? Ba't nagawa ko? Mahirapan pala ang. Ah, bilhin ng dalawa. Okay.
Pakwan, no? Pakwan.
Tama?
Mangga, orange, oh. Bili.
Mangga.
Bili na.
Ay, gusto ko yung avocado.
Ha?
Avocado.
Tayo.
Hindi na tag-avocado.
Avocado. Ha?
Saan ba yun?
Hindi. Ay, sabi ko, hindi pa yung hinugin pa eh.
Oh, hindi tayo. Yung mga nakabakta. Na yung kalmasi.
Nandun tayo.
Antay.
Papati tayo.
Aha.
May kartila naman eh.
Kalamansi. Eh, kalamansi. Kamatis. Pati tayo sa sasakyan.
Ilang kilo yun?
20 kilos tayo.
Ano?
Ewan ko sa bayan kung meron hinog.
Alin tayo?
Sa bayan, kami ko sa bayan.
Avocado?
Tumpukan, oh. Singkamas.
Nasaan?
Ayan, oh.
Nasa nga ano? Wala kayo nabibili ng pira-piraso?
Ano yun?
Singkamas tayo.
Oh, eh, palengke.
Wholesale dito, wholesale.
Ha? Hindi pwedeng kainin na.
Ano natin susi? Ano kaya to? Nakalak? Kunin ko susi kay Ricky.
Sabi niya, baka umano ka. Pasuyo na, Otoy.
Ito tayo. Babalik na lang ulit.
Salamat.
Babalik kami ulit pagka kulang.